Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's Karinderya serye ay late na po ako nagising. Opo, late na po ako nagising. Ganun din si Malditz dahil si Malditz ay naka-off. Pero kanina ay maagang pumasok si Mother Earth at siya lang mag-isa, wala siyang kasama. At buti na nga lang daw ay dumating si Nene at saka si Geng Geng. And then dumating na rin si Miranova para magtulong-tulong sila dahil tulog pa ang kasarap nyo at medyo maaga nang nakauwi. So, siguro napasarap ang kasarap nyo. Baka may happy-happy. Baka happy-happy yan. At ito mga kasarap, si Malditz ay hindi na rin bumaba sa attic at natulog na rin siya dahil off niya. At ako ay napilitan na rin akong gumising gawa ng lunch break na walang katulong si Miranova. So yung mga kasarap, nakaluto na tayo at check natin yung parking. May customer na tayo ng ganitong oras kasi eh, eksaktong lunch break na to. So mga kasarap, check natin yung parking. Tamang-tama. Okay, good. Hindi napatay. Hindi na nakabukas yung ilaw, nakapatay na ang ilaw sa parking at nandyan pa rin yung sasakyan ni Kuya Carl tsaka yung bako nila. Oops, may upuan pa, kailangan natin ipasok kasi baka mawala. At ayan, ipapasok natin sa loob. Ayun mga kasarap, may customer tayo na ambulansya. Mari, marami din ang sakay galing ng yung ambulansya life from San Leonardo tsaka yung ating customer na El Santos na suki natin sa sobrang habang panahon ng kumakain dito ng El Santos simula nang magbukas ang Reysan Eatery. Kahit sa dati pang owner na to ay kumakain na rito ang mga taga El Santos. Shoutout sa mga taga El Santos tsaka dun sa sakay ng ambulansya ng San Leonardo. At itong mga oras na ito mga kasarap, ay kailangan natin gumising at kailangan natin tulungan si Miranova dahil si Malditz ay wala na ko-off siya. Di tayo sure kung hanggang bukas siya mag-o-off gawa ng sila ay mag summer getaway sa Zambales. Good luck sa inyo Malditz at ingat, enjoy. Enjoy niyo yung inyong summer getaway. At eto mga kasarap, kami dito ni Miranova. Actually, hindi po nakapagluto dito si Ursula kasi gawa ng kinausap ko at ng mother ko na si Mother Earth si Ursula na mag-off muna para makapasok ang kapatid ko na si Ella. Ah, si Ella ay dumating ng seven A M ng umaga kasama yung anak niya na si Mamax, ang best friend ko at saka si Macy. Bali dito sila mag-i-stay. Hindi ko alam kung one week or two weeks pero ah, pinakausapan naman namin si Ursula at pumayag naman siya at reasonable naman at naintindihan naman ni Ursula kaya okay lang daw sa kanya, wag lang daw masyadong matagal. Syempre kahit ako hindi ako papayag ng masyadong matagal kasi mawala na ako ng pwesto sa Malacanang kapag ka ganun. Oops, nandyan pala si Marlon, dire-diretso sa kwarto, hindi na siya nagpaalam kasi pinapunta daw siya ni Ella para bantayan yung aming dalawang pamangkin. So hanggang kanina siya dyan and then nagpasama nga pala ako kay Marlon na pumunta sa Kaingin para kuhanin yung cage dun sa friend namin na ibinenta niya sa akin ng uh, budget meal lang. Bagong cage para dun sa kay Hero na Shih Tzu ng ano ko si Esan at saka ng girlfriend niya si Eka. Dahil laging nasa kwarto si Hero kapag ka nandito. Lahat ng mga sapin ng bedsheet, lahat ng kumot nagagalaw niya. Lahat ng mga plastic dito, pati tsinelas ko nagagalaw niya. At ang kwarto namin, lalo na pag nakabukas ang aircon, eh umaamoy. Okay sana kung laging pali- kung laging bagong maligo si Hero, kaya lang eh mas madalas pang hindi. Mas masipag kasi si Malditz na magpaligo kapag ka nandyan siya. Pero kung wala na ako, wala kang aasahan kay Esan. Umahaba yung buhok sa mata, napupuwing yung si Hero, kawawa naman. Kaya binilan ko, binilan ko na siya ng cage para hindi na siya dito lilisaw-lisaw sa kwarto. Nakakulong na siya. Kasama ng ah, pusa ni Malditz na si Nala, yung kanyang Persian na pusa. So mga kasarap, katulong ko dito si Miranova. Kami dalawa ang nagsiserve sa harap. Ah, tulong kami dalawa, ako ang nagkakaha. And then tumutulong ako kay, kay Miranova kapag ah, kaya. Andiyan naman si Nene at saka si Genggeng. Tulong-tulong kami kahit wala si Malditz. Syempre, hindi mawawala kahit tanghalian na. Tanghali na ang kape. Syempre, coffee is life. Kaya kaway-kaway sa lahat ng adik sa kape. Alam ko na kahit isa o dalawa o tatlo, eh, meron tayong mga masarap dyan na adik sa kape. At hindi na mawawala siguro yun sa atin. For life na yun. So, ayun lamang mga, mga kasarap. Ah, hanggang dito na lamang at maraming maraming salamat sa patuloy niyo pagsuporta. Muli po mga kasarap, ako po ay laging nagpapaalala sa inyo na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye!